Ito, mga ka-fishing. Undak gamit na ni Bernie. Bali, malapit na palubog yung araw. Ito. May tatlo yung kanyang padawi. Puro gulyasan. Puno. <laughs> Dawi sa undak. Puno yung kay Bernie. Dawi undak. Puno.
Ay, pulpul na.
Yun. Tulingan, dalawang tulingan. Bali, dumawi sa undak mga ka-fishing. Bali, ang undak, naglalaman ng walong hooks o sampo. Ito yung mga gulyasan. Ito yung padawi niya sa isang undak. Dawi, John? Ay, sumabit? Puro padawi ni John sa undak. Gulyasan. Jun, Jun. Ito naman tayo kay Jun. Undak din naman gamit ni Jun. Gamo, bilis. May laman? Bigat, John?
Ah, naubos na. Oo, naubos na.
Isang piraso. Yun, tulingan. May dalawa pala. Oh. Tapos na makalating yung banyera, mga ka-fishing.